Isa po sa nagsalita sa nangyaring ganap sa Hakbang ng Maisug sa Angeles City, Pampanga ay itong leader po ng AETA kung saan ay isa umano sila sa nabudol at dismayado din ito sa mga ginagawa ng mainstream media ngayon. At ikinwento din ni Tatay kung saan siya umano ay ininterview ni Jessica Soho at binudol dahil sa dami-dami umano ng kanyang mga sinabi, abay kaunti lang ang ipinalabas ni Jessica Soho at ang inaasahan niya na marinig ng sambayanang Pilipino sa pamamagitan ni Jessica Soho at ng G M A ang kanyang hinanaing at reklamo sa Administrasyong Marcos ay abay <laughs> nabudol at uh, hindi naman umano pinalabas. Naku po talaga mga kababayan po natin, kaya dismayado ito. At nagpapasalamat naman ito mga kababayan sa ginawa ni P R R D ah, sa kanilang mga AETA at the same time sa pagiging patas umano ng dating presidente. Kaya nga naman hindi makalimutan ng isang grupo itong ginawa ni Tatay Digong, at the same time hindi rin siyempre maiiwasan na maikukumpara dahil sa pabaya na administrasyon ngayon.
Pong AETA leader, malaki po ang amin nadadanasan sa panahon na ito. Lalo-lalo po ako bilang isang leader, masakit po sa aking nasasakupan na alam po ng batas at alam po ng mga tao kami ay pinaka-atrasado, kami ay pinakamababang klaseng tao. Kaya dapat po pinapaabot ko kay President Marcos, di po kami nabibigyan pansin kaming mga AETA. Sa ngayon po ay naiiwanan po kami ng progreso, naiiwanan po kami ng ating pamahalaan. Noon po ang kanyang tatay, talagang maayos po ang kanyang pamumuno. Kung hindi ko po alam kung pareho-pareho tayong nabudol. Ako po ay isang leader, lahat ng mga AETA, kinampanya ko para sa kay B B M. Mabuti po si Tatay Digong. Si Tatay Digong, ako po ay nakapunta. Ako po ay inimbita niya sa kanyang opisina, kaya mamaya po, mahintay natin siya. Ang aking pamumuno po hindi lang ngayon, panahon pa rin ni Tatay Digong o yung mga ibang presidente. Nakita ko po kay Tatay Digong, hindi po niya ako kinahiya na isang leader, inikot po niya ako doon sa A, P A, P A C C. Yung kanya pong mga bodyguard, iniko, hin, dinala po ako. Inikot po niya, inikot po ako sa buong P A C C, pagkatapos inatid po ako sa upuan. Ganun po ang Pagkilala
Ayan, medyo malakas-lakas ang ulan, ano, mga kababayan po natin. Siguro nagkakarinigan naman po tayo. At uh, kahit po dito sa naging testimony po ng isang uh, leader ng AETA, ay malalaman po natin nakakaiba talaga itong si Tatay Digong kapag magtrato po ah, sa kahit sino pa man o kahit anong estado ng uh, buhay ng isang tao. So nagiging patas ito mga kababayan po natin. At ngayon nakikita natin dito sa ating bagong presidente, eh kahit po sa mga, uh, mga tribe leaders o sa mga miyembro po ng mga AETA ay hindi po ito nakikipagkamay ah, na parang nandidiri nga po. At huling-huli po yan si, sa video, yaang si B B M at pareho lang po ng kanyang asawa. Naku po, at uh, alam naman po natin na ang kanilang uh, alyansa talaga at ang kanilang pinoproteksyonan at, ang, at ang kanilang siniserbisyuhan ngayon, itong mga kaalyado po nilang oligarch, ang mayayaman. So yan ang gusto-gusto nilang makakasalamuha. So hindi yung mga ganitong klaseng uh, ordinaryong tao na si Tatay Digong po, eh talagang patas at binibigyan po sila ng tamang atensyon at syempre protection po mga kababayan. So patuloy natin.
ni Tatay Digong, wala po siyang pinipili, na wala siyang tinatangi sa atin lahat. Kaya alam po ninyo, sabi ko, si Tatay Digong, dapat sana po kung hindi lang nalilipas yung posisyon, hindi lang po nalilipas yung mga term nila, dapat manatili si Tatay Digong kung maaari lang sana. At daing ko sa
So nakakataba ng puso, nakakatuwa, ah, at uh, sarap pakinggan po ang naging testimony po ah, ni Kuya po, itong uh, AETA leader po natin mga kababayan. Lalong-lalo na na talagang nandun ka sa event, naririnig mo po ang hiyawan ah, ng mga nandun sa loob at fake news ang pinapakalat po nitong mga tambaluslos vlogger na nilangaw umano itong uh, event uh, ng uh, Hakbang ng Maisug. At ang sinasabi pa nila, eh, bakit daw hindi na puno, wala na daw talaga ano, uh, wala na daw uh, laos na o wala na talagang impact daw itong Hakbang ng Maisug. Pero nakikita po natin at nararamdaman uh, tuwing nagko-comment ang mga ito at nagto-troll sa ating mga live stream, uh, eh kinakabahan pa rin sila. So konti na lang uh, para sa inyo ang, ang uh, sumusuporta, pero bakit kayo kinakabahan? Dahil kung tatanggapin nyo, eh marami pa rin talaga ang taong sumusuporta, mapa-online at actual po. Basta't uh, hayaan nyo lang na magsalita po at uh, magaganap itong mga Hakbang ng Maisug para malaman nyo. Huwag nyong gurgurin uh, para naman malaman natin. Kasi uh, gaya nga ng sinasabi ni Tatay Digong, hindi naman po nandito itong Hakbang ng Maisug para kalabanin ang gobyerno. Suportado natin ang gobyerno, ngunit karapatan po natin na magsalita sa mga kapalpakan at itong mga nangyayari ngayon sa ating gobyerno na tila ba walang aksyon ang administrasyong ito.
As, pati po sa mga media, ang totoo po nito, ang media na si, ito po medyang Jessica Soho, sinundan po ako, hinintay ako para ma-interview lang.
Jessica Soho. <laughs>
Sinabi ko po ang lahat ng problema ng mga Aeta, pati ang problema namin dito sa aming mayor. Alam po ninyo, iisa lang ang pinalitaw ni Jessica Soho. I- isang salita lang. Ang dami kong sinabi, mayroon sigurong kalahating oras akong na-interview. Pero noong ipalabas po niya ang, sina, sina, ang salita ko, iisa lang pong salita pagkatapos kinat na. Mga bias pong reporter yan. Yan po ang mga bias na reporter. Kaya sinasabi ko po, gusto ko pag narinig ko po itong rallying ito, talagang para po akong nabunutan ng tinik. Para po akong nabunutan ng tinik sa aking sarili. Kasi pwede ko na pong sabihin ang nasa loob-looban ko. Pwede kong sabihin at ibulgar ang nangyayari na sistema po ngayon sa ating lipunan. Lalo-lalo sa pamamahala po ng ating presidente. Ako po, hindi ko kinakalaban ang ating presidente. Pero ang mga mali, kagaya po namin mga Aeta, hindi man kami binigyan pansin, hindi man kami binibigyan ng kahit konting halaga. Kasi ang tingin niya sa amin, hindi tao, kung hindi ang tingin niya ay unggoy. Sa bagay, nabudol nga tayo talaga. Ito po ang Aeta leader.
So, ayan po ha, narinig po natin mga kababayan ha, hindi po galing sa atin yan, galing mismo yan sa isang ordinaryong Pilipino, kapwa din po nating Pilipino, isang Aeta leader po, na dismayado po sila at umano'y nabudol sa administrasyong ito. Mga kababayan, narinig na po natin na nagsalita na po ang mga ordinaryong Pilipino sa kapalpakan, dismayado po sa namumuno sa administrasyong ito. Kayo po mga kababayan, ano po inyong komento patungkol sa isyong ito? Maraming salamat at yan po yung ating panibagong update. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-follow sa ating social media platform para kayo po ay laging updated sa ating mga latest upload. Ganoon din po sa ating mga uh, live stream. Maraming salamat.